So sa video na ito ay ipapakita po natin ang ating pong sikreto guys para maging maganda po yung ating pong mga pananim na mga strawberry na patuloy po siyang nagbubunga at nagbubulaklak kahit sobrang init na ng panahon guys. So makita po ninyo yung ating pong mga strawberry ay maganda pa rin kahit na sobrang init. Ayan. So ano nga bang sikreto? Katulad nito guys, ang dami po niyang bunga, 8. Ay, siyam pala oh, yan. So tuloy-tuloy po yung pagbubunga niya. Kung nakikita po ninyo yung mga post natin nung nakaraan at saka yung mga short natin nung nakaraan guys, ay araw-araw po tayong nag-harvest dati. At ngayon naman po ay nung natapos na silang magbulaklak ay prinunuingan ko, at ngayon ang nangyari ay eto na, muli po siyang nagbulaklak at nagbunga guys ng tuloy-tuloy. Ayan no, kita po ninyo. So meron na naman pong maraming bulaklak oh. At saka bunga guys, katulad nito, ayan. So nagbubulaklak siya, at the same time po ay nagbubunga po siya. Ayan. So yung mga malalaking tangkay na yan, malalaki pong bunga po yung ganyan guys. At hindi lang po ako dito nagtanim, meron din po ako dito guys. Ayan oh. So may mga bulaklak na rin po yung mga yan dyan. At dito pa. Ayan. So makita po ninyo na kung saan <laughs> ay marami pa. Pero ang dami kasi nating na deliver guys. So hindi po tayo nakapagparami ng gusto kasi nagbenta po tayo ng nagbenta kasi. Ayan. So kahit ito dito banda ay makikita po natin mayroon talaga silang bulaklak at mayroon silang mga bunga guys. Ayan oh. Oh, bulaklak po yan. Ito may bunga. Tapos ito may bunga na naman. At ayan oh, patuloy lang talaga silang namumulaklak guys at nagbubunga. Ayan oh, prepare na naman siya ng maraming ibubunga yan guys oh. Kaya maganda po. Ang sekreto po nun ay ito po. Papakita ko po, ipa-flash ko po. Ayan. Yan po yung sekreto talaga ng ginagawa ko po mga kaibigan, no? So itong dalawa na to ang sekreto kung bakit talagang maganda pa rin yung ating pananim na strawberry guys. At kapag ka merong tumutubo na ganito, kung papabungahin nyo, katulad nito, pinapabunga ko po, ay tanggalin po nyo yung kwan, yung mga suhi na lumalabas sa kanya. Yung kwan, para ganito, magbulaklak po siya ng ganyan. Ayan. Kung magparami ka, di hayaan po ninyong kwan, yung suhi niya, yung ito, runner po niya ay dumami. Pero dahil nagpapabunga na naman po ako, syempre tatanggalin po natin yon. Ayan. So 3 weeks lang to eh.